Ah, she knows uh, kung paano ang gagawin niya yan. Kaya nakita mo, pare, ah, tayo mga athlete, hindi naman mo pwedeng sabihin na ngayon na lang niya na-experience yan. Tayo, pagkabata pa lang, ang basketball, banggaan na talaga yan eh, di ba? Agawan ng bola, may, may, may mga uh, accidental hit, minsan merong sinadya, sin-, hindi sinadya.
Mm.
Yun, yun, yun lang naman ang thoughts ko dyan sa, sa sitwasyon ni Caitlin. In regards naman dun sa salary, ganito. Yung napirma niya salary, walang pinagkaiba yan doon sa naalala mo, pumir-, pumirma si paring Alvin natin, Patrimonio, ng twenty-five million contract in five years.
Yes, oh. Yes. Ye
Pare, talagang medyo nabulahaw yung P B A noon kasi ang offer, di ba?
Eh. <laughs> Oo.
Out, napakaganda, napakalaki. Siyempre, yung mga, mga, may mga players tayo narinig na talaga sa may halong, siyempre, inggit, may mga natuwa. Pero, alam mo, isuma total mo, dapat masaya ka, masaya kayong lahat. Ako at first, nagulat. Tapos, ang inisip ko na kagad ba, pwede pala magbigay yung iba talaga pala ng ganong amount. Yun ang una naisip mo.
Mhm.
So, hindi malayong, you know, ma-, pwedeng mabigyan pa sa ibang pagkakataon yung mga ibang players na tumaas ang sweldo. Mahahatak lahat yung mga players sa salaries. Kasi siyempre, kahit papaano, you want to be in the same range, if not higher, nasa range ka, hindi na masama yun. Di ba? Ang, yun ang, yun ang, ano, no, yun ang, kung, kung ano ka, kung titignan mo yung bigger picture, napakaganda nung ginawa nung Caitlyn Jenner. Hindi mo, para, ah, Caitlin, sorry, ayun na tuloy, nagkakamali ako ni Caitlin na hindi, hindi masama yung ginawa niya sa liga.
Clark pare. <laughs>
Napabuti pa, napaganda yung, ano, napaganda yung, yung pagkaka-popularity niya, pagkakahatak niya sa liga. Pero siyempre, inggit naman, hindi naman mawawala yan eh. Kasi siyempre, pagka ganun bago ka, we, kahit, kahit ano pa color mo, basta pagka hindi nila gustong angas mo, talagang mainit sa yung media. O yung Lisa Ca-, Cambage, big man yun na W N B A, medyo meron mga, meron siya mga, alam mo na, mga remarks na iba, hindi nagustuhan ng press, talagang to a point, ano siya.
Mhm.
So it's not about the color, it's about sometimes sa mga ibang paraan para ka nakakaasaran ka. So maganda yung ginawa nito ni, ni Caitlin. And, uh, makaka-adjust to sa physicality, yung skill niya, yun lang, kaila, paano niya masusustain yun for a long period of time.